Babalikan natin ang mga unang mga kabanata ng Aklat ng Genesis. Doon ay makikita natin ang kwento ng paglikha sa tao. At nung tayo ay nilikha ng Diyos, ang tao ay nilikha niya ng kanyang kalarawan. We were created in the image of God. Tayo ay nilikha ng Diyos na mabuti. Ang tao ay mabuti. Ang tao ay mahalaga dahil minahal tayo ng Diyos, tayo ay kanyang nilikha. At yung imahe na yun, no? That we are created in the image of God, ang ibig sabihin nun ay binigyan tayo ng Diyos ng kapangyarihan katulad niya. At ano yun? Una, ang kapangyarihan na malaman natin ang katotohanan. Ang kapangyarihan ng pagkaunawa. Ang kapangyarihan ng pagkatuto. Tulad ng Diyos, tayo ay may kaalaman. No? Ibinigay sa atin ito. At ang pangalawang kapangyarihan ay yung kapangyarihan natin na magdesisyon. Dahil alam na natin kung ano yung kaya natin kilalanin kung ano yung mabuti at masama, tama at mali, totoo at kasinungalingan, dahil kaya natin ang kilatisin at maunawaan, ang pangalawang kapangyarihan natin ay meron tayong kapangyarihang magdesisyon na piliin ang mabuti at iwasan ang masama. Sa lahat ng mga nilikha ng Diyos, tayo ang may ganyang kapangyarihan na malaman natin ang tama at mali at piliin natin yung tama at iwasan ang mali. Binigyan tayo ng kapangyarihan ito ng Diyos. Pero dahil pumasok ang kasalanan, nasira itong imahe ito ng Diyos sa atin. Dahil pumasok ang kasalanan, lumabo yung imahe ng Diyos sa ating pagkatao. At madalas, naniniwala na rin tayo na tayo ay likas na makasalanan, likas na mahina, likas na madaling mahulog sa tukso, na ganito na lamang tayo. Kaya nga kung mapapansin natin sa ating panahon ngayon, ang pagiging tao ay ginagawa nating dahilan sa ating pagiging makasalanan at sa mga pagkakamali na ginagawa natin. We have made our humanity an excuse for our weakness, for our failures.
Kapag ikaw ay nagkamali, kapag ikaw ay nagkasala, ang dahilan natin, tao lamang kasi tayo. Dahil mahina tayo, dahil ganito na lamang tayo. At naniniwala tayo, kumbinsido tayo sa ganung pananaw. At nakintal na, natanim na sa ating isipan na ganun talaga tayo. Na ang tao ay parang likas na makasalanan at masama. Pero hindi. Hindi yan ang orihinal na plano sa atin ng Diyos. Dahil minahal tayo ng Diyos, mahalaga tayo sa Diyos, tayo ay likha niyang mabuti dahil tayo ay nilikha niya ayon sa kanyang larawan. Tayo ay kawangis ng Diyos. Pero dahil nga pumasok ang kasalanan, nasanay na tayo na isipin na tayo ay mahina at likas na masama. Ngayong panahon ng Kwaresma, mga kapatid, ito yung sandali na tayo ay nagsusumikap na maging mabuting tao. Bakit kailangan natin ang pagtitimpi sa sarili? Dahil ito, mga kapatid, ay exercise of our freedom. Na tayo ay hindi nakatali. That we are not bound by our passions. Iniisip natin na wala na tayong magagawa, ganito na lamang tayo. Na para tayo mga hayop. No? We act by our instincts. Pero hindi lamang tayo mga hayop, mga kapatid. Tayo ay likha na kawangis ng Diyos. Kaya hindi po pwede yung bugso ng ating damdamin. Kung ano lang yung gusto natin, yun lamang ang ating gagawin. Gusto ko eh. Ito yung nararamdaman ko eh. At minsan yan ang tinuturo sa atin ng ating panahon ngayon. To make the self, ourselves, to make the I, no, yung ako, as the ultimate value of human life. Hindi. Ang sarili ay hindi ang pinakamahalaga sa buhay ng tao. Dahil ang tao na sarili lamang ang iniisip at ang mahalaga lamang sa kanya ang sarili ay isang tao makasarili. At ang pagiging makasarili ay hadlang para gumawa ng mabuti, para magmahal, para papasukin ang Diyos sa buhay natin. Kapag ang mahalaga lang sa iyo ay ang sarili mong iniisip, ang iyong damdamin, ang iyong opinyon, ang mahalaga lang sa iyo ay yung gusto mo, yung kapakanan mo, yung kaginhawahan mo.
At wala kang pakialam sa iba, sa lalo lamang ng iba, tayo ay makasarili. At kapag tayo ay makasarili, hindi tayo tunay na magmamahal. Hindi tayo tunay na makagagawa ng kabutihan. Hindi tayo tunay na makasasamba sa Diyos. Dahil walang puwang ang iba sa buhay natin. Kaya kinakailangan natin yung pagtitimpi.